Hi everyone! Kamusta kayo? Uy! Today, sasagot tayo ng isa sa mga tanong ng ating viewer. Ito ang tanong ng isa sa mga viewer. Paano isang taon na ako nagtitinda ng pares dito sa may San Jose del Monte pero ang kinikita ko lang minsan 500 to 700. Kailangan ko na bang alisan tong lokasyon ko dito at lumipat na sa iba? Maliban sa lokasyon, suriin din natin ang iba pang kadahilanan ng pagbaba ng benta. Kaya ay iba pang most common reason bakit hindi tayo kumikita ng sapat. Pero sa ngayon, pag-uusapan muna natin ang lokasyon dahil yon ang sentro ng tanong niya. Kung nanonood kayo sa mga previous vlog ko, dito sa ilalim ng punong ito, dito nakapwesto dati ang aming paresan. Ang daanan na ito ay two-way at mayroon din itong intersection. Dahil intersection road ito, dito nagmi-meet ang mga sasakyan. Nagsisilbi din itong main road dito sa lugar. Daanan ito ng mga sasakyan at itong pwesto namin ay pinaparkingan dito ng mga motor. Kaya accessible ang lugar na ito sa mga prospect customer namin. Kagaya ng sinabi ko, two-way ito, kaliwaan ang daan ng mga pampublikong transportasyon. Ito nga ang dating video noong nakapwesto kami dito. Kapag ganito ang lugar, mataas ang visibility sa mga prospect customer natin. Dito makikita kaagad ng mga prospect customer natin itong mga ino-offer natin. So dito magkakaroon kaagad ng foot traffic kapag maganda ang lugar na pagpipwestuhan mo. Kaya kung hanap mo ay magandang lokasyon, kailangan nasa main road dito. Daanan ng mga public transportation, daanan ng mga tao. Dapat meron din itong parking. At kung wala, okay lang, basta't madali itong puntahan. Kailangan lang sa lokasyon ay mataas ang visibility ng negosyo natin sa mga prospect buyer natin. Kapag maganda ang lokasyon na napwestuhan natin, magkakaroon ng foot traffic dito or dadami ang magiging customer mo. Dahil mas accessible ka ng puntahan para sa kanila. Sa pamamagitan nito, masasabi natin na kahit papano ay meron na tayong kalamangan compare sa mga competitive natin or sa ating mga kakompetensya. And of course, ma-maximize na natin ang benta at mapababa ang mga cost natin. At maaari, huwag tayong dumikit o pumwesto sa may mga katulad ng paninda natin. Maghanap tayo ng lokasyon na walang masyadong nagtitinda ng kagaya ng tinitinda natin para mas madali nating ma-attract ang ating mga prospect customer. At syempre, mataas din dapat ang demand ng pagkain o offer natin sa lokasyon na gusto natin. At dahil nagkaroon ng foot traffic sa lugar, nag-cause din pala kami ng traffic sa mga sasakyan, kaya tinanggal kami sa lugar. Ngayon, dadalhin ko kayo sa bago naming pwesto dito sa looban. One way nga lang ito, kaya kailangan mong lakarin mula sa dating pwesto. Meron nga palang motovlog na nag-vlog sa kalyeng ito. Parang pinapakita niya sa vlog ang mga obstruction dito. Noon pa man, one way ng lugar nito at may mga parking dito, pero may mga parking attendant na naka-assign dyan. Nasa looban na nga ito ay nahagip pa ito ng vlog tungkol sa mga obstruction sa kalye. Napansin nyo, ang pwesto namin ay hindi na accessible sa mga customer namin. Hindi na rin siya nakikita naturally ng mga prospect customer.
Sadya na lang talaga ito ng mga customer na nakakaalam dito sa pwesto namin.
Thank you.
Kaya dumadami lang ang tao kapag tanghaling tapat. Mananghalian itong mga taong nakakaalam dito. Itong mga ganitong klaseng lugar ay sinasadya na lang talaga ito ng mga nakakaalam. Hindi na kasi ito gaano ka-accessible sa mga prospect customer namin. Sa mga ganitong lugar, kailangan nating tiyagain ang una at pangalawang taon dahil mahina nga ang maging benta nito. Dahil nga sa paglipat namin dito, ang iba naming customer ay naliligaw na at hindi na kami nahanap. Matagal-tagal pang panahon bago nila kami natuklasan dito. Kaya sa unang taon, pangalawang taon ay pambayad lang sa mga expenses ang kinita dito. Sa panahon naramdam ko na hindi kumikita dito, dun pa lang ako nagsimulang mag-costing ng mga ingredients. Nag-cost cutting ako sa mga ingredients na ginagamit namin. And then sa mga tauhan, nagbawas ako para maibsan itong aming mga expenses. Naghanap pa nga ako ng mentor na makapag-advise sa akin para lang sa mga basic na sistema na dapat gawin.
Thank you.
Napakahalaga pala ang pag-costing para ma-monitor din natin dito ang mga expenses natin.
Ano? Ah, sige, sir.
Minsan kasi hindi natin namamalaya na ang konting kita natin ay napunta pa sa expenses.
Oh, sige na.
Kaya malaking factor talaga ang magandang lokasyon para sa ating negosyo. Dahil dito kasi ay may malaking chance na tumaas ang benta natin. Pero maliban doon, kapag wala kang choice sa lokasyon, kailangan mong silipin ang iba pang reason bakit bumababa ang benta. Minsan, hindi natin namamalaya, nagkaroon na tayo ng kakompetensya sa katabi nating lokasyon. Isa din ito sa mga dahilan kung bakit bumababa ang visibility ng ating negosyo sa ating mga prospect buyer. Kapag gano'n ang mangyari ay hindi natin iyon mapipigilan. Ang tanging magagawa natin ay mag-focus sa negosyo at mag-create ng mga panibagong i-offer sa ating mga customer. 3 taon na nga pala kami dito sa looban ng lokasyon na ito.
Sa inyo, sir?
Kaya kahit papano ay nahanap na nila at napupuntahan na ito. Pero kung napansin nyo, ibang-ibang sitwasyon dito compare sa dati naming pwesto. Pag nasa labasan nito, visible ito sa lahat na prospect customer kahit sa mga taong walang balak kumain, mga taong nai-encourage lang para tikman ito dahil sa dami ng taong nakikita nilang kumakain dito. Usa kasi siyang nakikita ng mga taong dumadaan lang pero nagiging customer natin. Kaya mahalaga ang magandang lokasyon dahil malaki ang effect nito sa accessibility, abot ng mga customer. Pinapataas kasi nito ang visibility ng negosyo sa mga prospect buyer. Marami ang makakakita naturally, unlike kapag nasa looban ng pwesto, hindi na ito magiging visible sa ibang taong hindi nakakaalam. So hanggang dito na lang muna ang ating video. Sa susunod na mga video ay tatalakayin natin ang iba pang mga most common reason bakit hindi kumikita ang ating negosyo.
Thank you.
Kung bago ka lang sa channel na ito, please do subscribe para mas updated sa mga susunod nating i-upload. So thank you for watching. See you next time. Bye!